Is our daughter going to be okay?
Nag-suffer ng concussion at multiple lacerations ang pasyente. Mabuti na lang at walang na-puncture na organs, so there's no need to perform a surgery. Fortunately, she's already out of the woods. Pero sobrang hina pa niya right now. I recommend keeping her here ng mga ilang araw para mag-heal ang mga sugat niya at mapalakas ang pangangatawan niya.
Thank you, Doc.
Excuse me.
Ano? Masaya ka na, Ramir? Kasalanan mo to. Kung hindi mo sana pinaramdam kay Trixie for the nth time na wala siyang halaga sa'yo, hindi sana nagkaganito.
Tingin mo ba gusto ko mangyari to?
So what now? Aalis ka pa rin ba? Pupuntahan mo pa rin ba yung Lilet na yon? Mas importante ba siya kesa kay Trixie ngayon na nandito sa ospital?
Salamat, attorney, naalala mo ko. Kumusta si Langgay?
Huwag po kayong mag-alala. Nasa mabuting lagay po si Langgay. Maayos din po yung pagbubuntis niya. Nung huling beses po na nagkita kami, pinasa ko po sa kanya yung yakap na galing sa inyo.
Mabuti naman, attorney, at nandyan kayo. Hindi mo pinapabayaan ang anak ko.
Ay, ito po pala. Para sa inyo po. Luto po yan ng tinang ko.
Tinang,
Tita na ninang po. 2 in 1. <laughs> Siya na po yung tumayong magulang ko eh. Hindi ko na po kasi nakilala yung totoong nanay ko.
kung nasaan man ang totoong nanay mo, lagi ka pa rin niyang iniisip. Kasi walang nanay na nakakalimot sa anak. Huwag kang mawawala ng pag-asa. May awa ang Diyos.
Sana nga po, Nanay Chato.
Attorney, pwede ba akong humiling ng pabor sa'yo?
Ano po yun?
Langgay, hindi kami nag-aaway. Naglalaro lang kami, Langgay. Di ba naglalaro lang tayo?
Nangyari? Bakit nagkaganyan si Langgay?
Hindi rin namin alam, attorney. Nagkakatuwaan at kukulitan lang naman sila. Eh sabi, paghampas daw ni Salve sa ulo dito, pabiro lang naman, nakita daw ni Langgay, nagsisisigaw at nag-iiyak na siya. Parang takot na takot siya. Simula hindi na namin siya mapatahan.
Langgay? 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 Langgay, si Attorney Lilet to. Langgay! Ay, ito oh. Para tumahan ka na, may gustong kumausap sa'yo. Langgay oh.
Langgay, anak. Alam kong hindi mo na ako naaalala, pero ako, ipinagdadasal ko na makalaya na ako para magkasama na tayo uli. Sayang, hindi ko nasubaybayan ang paglaki mo. Patawarin mo ako kung wala ako doon noong mga panahong nalulungkot ka. Para makabawi ako sa iyo. Para maprotektahan kita sa mga gustong manakit sa iyo. At para maiparamdam ko sa iyo kung gaano kita kamahal.
Nay, nay. Nay, nay ko, nay, nay ko, nay, nay ko. Nay, nay ko, nay, nay. Nay, nay. Nay, nay. Nay, nay.